<laughs> May kumakanta.
Ah,
<laughs>
dami na naman.
Ayan, nililinis na yung ano. May naghahakot na.
Hindi, hindi ko.
Hindi natin yung update.
Pwede nang gamitin.
Yung, maano na to? Tuyo na?
Ganito.
Oh, pwede na sumue. <laughs>
Ito yung kung ano modelo ngayon, yung
Ah, pero kung pwede na po kasi baby.
Model. Ha?
yung plus na hindi gumaganon. Di ba yung dati gumaganon yung ikot?
Oo.
Ito, psh, diretso.
Diretso. Mainit naman sa Ha?
Yan, oh, may leak, oh.
Ang laki ng ano rin ng patayo.
Nasa
Sa wiwi, sa kuko.
Ngayon, hindi naman totoo yun. <laughs>
Para lang yan. Oo nga, tingnan mo. Parehas lang yung haba.
Ano lang yan?
Oo. <laughs> Parehas lang yung haba.
Oh, di ba? Pwede ng ano, sumoe. Tuyo na rin to. Tuyo na rin to, no?
Yun na, pwede nang scrubbing.
Kunting ano na lang.
Okay, next is...
Si Jan Jan.
Wala pa, aga pa kasi. Ang aga ni Ron Ron, alas 5 eh.
What?
<laughs> Alas 5.
Ayan pala yun.
Ilalabas pa, ilalabas pa.
Bakit? Nalagay na yung ano. Nalagay na ang bowl.
Galing sa ulit pa.
Ang sink. Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ay, sus, ay, sus.
May electric pan ako doon sa ano.
Pakapihin muna natin sa mga ano. Pakainin muna mga bata.
Yan natin update, guys. Ano na? Ayan. Peter?
Dala-dalawa yung metros mo ba?
Tulog na yung mga alaga.
Ayan, ayan, nandiyan si Joy. Yung ating Joy, umabot siya. Ang tigas! Yung bala.
Yan dyan. Yun oh.
Ayan, sir.
Engineer.
Engineer?
<laughs>
Hoy!
Saan kaya nahulog to?
Ano yan?
Saan to nahulog? Nako.
Yan lang yan.
Para sa water heater yan, oh.
Baka ilagayan ng ano.
Stop, stop!
Ako, makakaligo na ako!
Stop!
<laughs>
Stop, hot shower na to.
Maliligo na ako dyan!
Yan!
May natanggal.
Itong wire niya nandito. Paano ganyan? Oo, ito. Wala, papabigat lang yan eh. Alam na natin yung kasi nakakawa.
Oh, update, update. Yun, oh. Pati nga ito ng ano, ng banyo. Hello!
Mahal pala.
Ha? Ano nangyari na?
Saan ba metros ko? Petros, nasan ka na?
Ay, natulo yung ano. May natulo.
Mangunguha na nga ako ng materyales sa kabila eh.
Bakit? Sabi gumagawa?
Ang...
Oh, ikaw na tumira. <laughs> Ah.
Nagdadalawang isip ako.
Bakit?
Parang mas maganda na lang lubog dyan, no?
Lubog?
No?
Ano na?
Hindi siya mahirapan maglinis.
Ano na?
Ito, katulad sa akin, ito nakapantay na sa tiles, no?
Ano ba yan?
No.
Ipatong yata yan eh.
Ibabaw kasi.
Patong. Pero mas pwede rin itong kwan. Eh,
Subukan mo muna.
Dito yun eh.
lubog.
Tingin.
Oh.
Pag nilubog.
Wala, hindi pwedeng ilubog yan.
Yeah, okay lang naman kahit hindi lubog to.
Ha?
Okay lang naman kahit hindi lubog.
Lalagyan mo naman ng silicone yan eh.
Para dumikit.
Silicone bago may patong yan. Wala kasama silicone yan, no?
Ganyan. Ganyan.
Ganyan.
Ganyan.
Eh, di ko alam.
Yung binili niyo yan, wala, hindi nagpasama ng silicone.
Ganyan.
Yung ano yan?
Na?
Ang tawag dyan?
Saucepan.
Exhaust.
Dito naman pa.
Tulog si baby.
Tulog si baby.
Oh, ano?
Ayan ang ginawa ni ano.
Ay, di maano na yan. Mapipinish na tong ano, no. Mabilisan na lang to.
Kunti-kunti lang.
Oh, makakalipat na yata kami, ah. Mga Monday na to, makalipat na kami, no?
Ah, pwede.
No?
Ah, meron.
Yes.
Baka ma-discover tayo niyan, ha?
Oo. Sabihin mo yung number mo para kuwain ka. <laughs>
Labas pa rin, oh.
Ayaw pa rin.
Malaki pa yata dun sa kabila. Tinatanong mo isang butas.
O yan.
<laughs> Bakit dalawa yung butas?
Para sa inyong sambutas. Yan ang susukatin.
Wow!
Yan, oo. Ha?
Pwede mo.
Sakto, sakto.
Sakto yan. Ito na lang namin ni Michael. Kaya.
Wow!
Yan.
Ganda, no? Gold.
Walain natin yan. Ito.
Tingnan natin yung ano, yung update. Ay, ang usok!
Maagang mausok.
Ay! Ano nangyari?
Maagang mausok.
Sakal? Ah. Ay, ang gold nalagyan. Pwede pala doon. Kasi ito na yung banyo.
Usok!
Maosok, maosok. Ang puti-puti na ng buhok ni Jaja. <laughs> Ayan. Para yan sa washing, no, dyan, no?
Sa ilaw to.
Washing.
Yun yung sa washing ha.
Ah, yun sa washing banda pala, sa ilaw pala yan. Yun, kita na yung gold. Pwede lang, ano, isang la.
Hindi sagla.
<laughs> Ayan. So, dito na tayo sa ano ulit. Check natin. Update, update natin sila. Nangyari na.
Sumikat ako niya.
<laughs> Ay, natanggal na yung ano, surgery.
Ha?
Natanggal na yung surgery.
Century?
<laughs> Surgery mo.
Ha?
Yung tape. Na, ano, okay lang yung tape pag ano. Hindi bubigay.
Tapos na, madam.
Wow. Dikit na yan?
Wala, nakapatong lang.
Ay, patong lang yan. Patong lang na ano. Tingnan natin siya. Okay.
Ah,
Igagrout na lang yan, ano. Hindi kita, no?
Alin?
Dito.
Oo.
Gilid-gilid para medyo tumibay pa. Ayun, yung ganon. Grout ba yun?
Parang maganda nga yung silicone pa.
Hmm?
Yung silicone.
Bakit? Pangit yung ano?
Hindi, maganda siya kasi rubberized yan eh pag natuyo.
Patingin. Ayun na yun, yung grout to.
Hmm? Oh.
Pag ganyan.
Natatanggal naman to. Natatanggal naman.
Puti naman yan.
Ah, so pag natuyo to.
Madali lang.
Pero maganda to, iti-tape muna.
Ah, okay. Ganyan na. Para hindi kita. Pag...
Ayan, silicone yan. Pag natuyo ganyan, no, parang goma. Hindi siya madaling madumihan.
Oh, okay. Pwede na palang magluto.
Pwede na. Pwede na nga kayo lumipat.
Paano yung kwarto?
Kumain na.
Mapinturahan mo yon?
Ngayon, oh sige, picture ako.
Bumili siya ng primer.
Pwede na nga matulog dyan. Huwag lang kayo bababa, paliga mo.
Oh, pwede. Ano ba ngayon Sabado? O pwede na kami bukas siguro. O wag lang, matutulog lang ba?
Unahin ko mamaya.
Tapos, para di na kami.
Pupunduan ko lang yung mga rack. Tapos lilipat ako sa taas.
Oo, sige.
Ano ko lang.
Kasi pwede naman maligo kahit walang pinto. <laughs>
Lock mo yung main door.
Alin? Tumayo na ako dyan!
Ah, maligo. What? Taktay ka na naman?
Ayun o, may lagyan ng pinto. Di harang.
Bumili ka muna ng shower curtain. Habang wala pa yung pinto nyo, asan na ba ng pinto nyo kasi?
Okay lang yan, kahit kami-kami lang naman. Ay, yeah. Ano naman, maaga naman kami naliligo. O kaya maligo ng gabi.
Shower curtain mo dito. Para pag tumatay ka, pwede ka nung bubulagay ng anak mo.
<gasps>
Mommy, what you doing?
Sanay na sanay na ako dyan. <laughs> Sanay na sanay na eh, no? Touch up, touch up na lang ano.
Para makibakal.
Mapipinturahan mo na pala. Hindi ka na magtitiktik. Wala lang tik-tik. Wala na.
Wala na. Alam mo pag nagbago isip nila, no?
Wala na. So, ang gagawin na lang, pintura na lang ano, tsaka yung ano.
Sa TV. Puro pintura, finishing na lahat.
Pwede na palang lumipat.
Puro finishing na lahat.
Oo nga, finishing na lang.
Kaya nagpabili ako sa timba eh.
Tapos binil na lang ang bibili namin kung anong kailan na.
Hmm?
Ito, mabilis na lang naman daw to, sabi ni Mike, kahit nandito na kami. Itong binil ano.
Ito na lang titiktikin mo yung uneven flooring.
Ah, okay.
Madali na lang yan.
Kaya nga. Ito lang, ano, mahirap yung itong ano.
Yun lang. Oh.
Anong gagawin dyan?
Ipapantayin lang bago ilatag yung ano.
Ng semento.
Oo. Sabi ko kay Mike, tuklapin niya na.
Ah. Tuklapin. Papatungan na lang nito, di ba? Papatungan.
Hindi, nakaganon niya, no?
Ah.
Kapantay.
Ewan ko. Ewan ko na. O, babush na muna. Makalipat na pala. Pati ito dyan, di ba? Pipinturahan mo yung ano, papalitan din.
Ano? Kukulayan din natin yan.
Oo.
Alam ko yung sa kwarto lang.
Hindi, sa kwarto muna, di ba?
Pero pwede na patungan na ba?
Tingnan ko nga yung kwarto.
Pwede na kaya patungan ng pamato? Lalampasuin na lang yan.
Tingnan natin yung taas. Baka na to i-extend. Yan. Ah, ano lang pala. Akala ko pareho. Ang liit lang ano, ng kwarto.
Okay.
Maganda.
<laughs> Hindi.
Matarik. Maano kasi siya, makitid, hindi siya mahaba.
Merong part. Oo. May part pa na parang umigsi, hindi pantay.
Saan pumunta yung dalawa?
Ata?
Gusto mong pumantayan.
Saan pumunta yung dalawa?
Sino?
Kita mo sa kasi lola mo.
Ay, di ko alam.
Ay, baka bumibili ka.
Gusto mong pumunta yan. Ipa-tiles mo. Panibago.
Kita tayo?
O kaya ano, ako, madumihin, carpet.
Madumihin.
Pwede naman to, ay ano, tatanggalin yung vinyl, babatakan ng bago, trabaho naman.
Saka na yan, okay naman na yan.
Tapos bibinilin ulit.
Masasanay din yung mga yan, masasanay.
Ano, magiging empty space mo to.
Ha? Puan ng bata. Dining table ng bata. O ano, yung maliit lang. Titignan ko kung anong sukat pa eh. Titignan ko muna. Tapos siguro, di ko alam kung saan ko lalagay yung pantry ko. Oo, may screener naman na ilalagay.
Dito.
Okay lang yan. Hindi naman ano. Kita. Punta mo na kami dyan.
Sige.
Bye-bye.
Nakakita ka sa papel.
Wala kang king eh. Queen lang, pero di pa kami nakakakita.
Kasi ba yung king? Diyan na lang sa
Hindi, queen na lang. Bibili namin. Queen lang.
Nandito ka lang, pwede.
Maliit nga lang yung kwarto, kaya queen lang.
Kasi may upuan ka dito.
Maliit lang. Babosh. Hello. <laughs> Wow, meron na. Masilya na to, no?
Hmm?
Masilya na to.
Ay.
Namasilya na, no?
Oh. Kaya na si private wife mo.
Yun, no? Saan price night?
Private na private ang dating. Parang si Vice Ganda.
Ah, sinimento ni Tito.
Na private ka na. Nadali ka ni private wife.
Parang si Vice Ganda.
Namasilya na rin pala to, oh.
Pero may ganyan sila mo sa doon sila
Ito pa si Jan Jan. Tingnan natin yung banyo.
na private wife ko.
Yun. Pintura na lang to, no?
Huwag tapakan. Nakamamatay.
<laughs> Saan?
Yan, yan o. Yung harap.
Ah, ito.
Malambot pa yan.
Oh, nasilya na rin na to. Pintuan.
Tingnan natin si Jan Jan. Stay here ah.
Kaya yun ang bibili.
Yun ako sa taas. Nagpipintura na raw si Jan Jan eh.
Ano yan? Oh, yun oh. Oh, bye. Parang yung dalawa niyan.
Jan Jan!
Alin to? Oo.
Nasaan ka?
Ha?
Pwede buksan yung ano? Pipintura na siya.
Dakdak yun.
Ano to? Primer pa lang to. Dito siya sa loob. Wow!
Kumain ng breast.
Ano, maganda? Kulay? Okay naman pala eh. Kala ko dilaw lang. Asan yung, ano na yan? Pintura na ano? Private white. Tingin.
Beach naman yung binili nyo. Beach to, hindi naman to.
Hindi, okay lang naman ah. Hindi naman totally. Ay, oo nga no.
Liwanag sa mata.
Ayun yung white oh, sa taas. Okay lang naman, di ba?
Oh.
Eh sa'yo, anong kulay ba ng bahay mo?
Ayan.
Oo.
One yun. Light.
Pag gray ba sa'yo?
Oh, light gray yun.
Ah, gusto nga naman light gray. Eh, sabi ko, gusto ko yung white nga. Eh, sabi naman niya, ayaw naman niya ng white. Sabi ko, sige, parang haluan ng medyo ano, yellowish na ano.
Oh, ay,
Okay nga, pero tignan mo siya sa taas. White. White yung dati, ayun no.
eh, hindi, pintura na yan.
Pero pag hindi mo tinignan, parang okay na naman na ano, kulay niya.
Maganda na rin pala.
Uy, oo nga, okay na naman.
Maganda, ito naman. Maganda na rin pala eh.
Hindi ginawa ko. Ang spec ko, para siyang China white.
Di ba?
Ako din eh.
Kaya nga, di ba kasi private to ah?
Akala ko white din talaga eh.
Para siyang China white na
Hindi, palabasin na lang ang kulay gray na lang yung ano, baseboard.
gray.
So, okay lang naman, di ba?
Dark gray ano.
Oh.
Pati pinto, no?
Pati pinto, dark gray.
Di ba ito yan? Nasimulan na niya dito? Okay naman ah.
Okay naman pala.
Hindi pa na second coat yan.
Pag na second coat, gaganda pa yan.
Ilang coat ba dapat?
Dalawa.
Ah, okay. Mabilis lang matuyo yan?
Oo.
Eh, tuyo na nga yun.
Pwede nyo siya katulugan na kaya. Eh kaso nagre-request pa ng baseboard si Kuya eh.
Yung baba, di ba? Pwede gray.
Gray.
May gray ka na?
Wala pa, kukuha pa lang.
Bukas pa mabe-baseboard yan.
Kaya nga, natuyo na rin.
Huwag na tuyo. Hindi mo maguguhitan yan. Kasama.
Okay lang naman yung ano. Parang kakulay niya yung pintuan.
Hindi, mas
Yung
<laughs> Hindi.
ano.
kisame sa baba, ano?
Kisame sa baba?
Oo, oh, dark lang yun.
Hindi, puputiin mo naman yun eh.
Ano puputiin?
Yung kisame sa baba.
Ay, yung kisame sa baba.
Gagawin mo. Kaya maliwanag siya pag pinailawan.
Yun ang mabaho.
Ha?
Yun ang mabaho.
Wow, yun.
Mabaho yung ipapahid mo dun eh.
Ay, mga iba pala yung pambahay doon, no? Bakal nga pala yun, ano?
Yun ang mabaho.
Pero ano din, latex din.
Hindi ah.
Ano?
Ano? Enamel.
Ah, enamel. Enamel na puti.
Hindi mo nga itong pintura dati, puting-puti pala talaga.
Wala kagad bilhin mo.
Eh.
Quick dry enamel, primer white. Para isahan lang.
Enamel. Quick dry.
Pero titignan mo dyan, ano, ang puti.
Yun, parang flat yun. Parang flat yun pero makunat. Ah.
Enamel na quick dry. So, puti.
Primer white ah.
Primer white.
Mapresko nga rito paghapon.
Oo, kasi yung init kasi nandun na sa likod.
Enamel quick dry, primer white.
Kaya kung may katulong ka, kawawa yung katulong mo dyan.
Tapos ano? Gray ano? Gray. Gray.
Ha?
Yung pang baseboard.
Ah, baseboard.
Aywan.
Eh, ikaw na pumili.
Semi din. Ha?
Makikita mo naman dun yung ano eh, pintura eh.
Kaya nga, pero semi ba?
Basta dark, dark siya.
Dark gray.
Oo, hindi ka kasi kapag light din yung baseboard mo, walang kwenta.
Kaya nga, dapat dark nga.
Oo, dapat dark.
Para kagaya nito, ito, dark gray sa kapinto para mag-match.
Okay lang naman.
Dark gray.
Mamaya niya, naka-aircon na ako niya.
<laughs> Lalagay mo na.
Iangat nga natin!
Ha?
Na, iangat natin.
Lagay natin.
Oh. Para malaman ko kung mag-a-adjust ako ng singko. Loko-loko yung singko, eh, binababa niya yung frame ng aircon eh. Oh.
Pati isang kwarto ba, ano na nito? Ito. No.
Hindi,
Ito yung puti-puti talaga, oh.
ano yan?
Hindi naman puti yan.
Hindi naman white to.
Anong puti ba? Ano?
Puti yan.
White to kaso hinaluan ng black.
Ah, ng black?
Ay, ito yung China White, tata.
Yan yung China white.
Oh. Mas maganda yan, oh. Tingnan mo si nanay. Sasabihin niya, ah, gusto ko yan.
Hmm? Ba na ako na ako.
Bilang ko na lang bukas ng ano, dark gray.
Anong oras na?
Euro? Ano yan to? Ay, ano, laman. O, tingnan niyo si Tito para matuto kayo. <laughs> Watch mo si Tito so you can learn. Kuya Ken. Ha? Yun. Kinabitan niya yung ano, aircon.
Ano daw?
Yung mahirap sa kondura eh.
Pwede na matulog. Wala lang kama. <laughs>
Kuya. Ken?